Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong ng mga kapatid natin ng mga kababaihan, pwede ba silang mag-take ng gamot o uminom ng gamot na magpapipigil sa kanilang regla o dalaw upang makumpleto nila ang Ramadan? So dito po, mga kapatid, siyempre nagkaroon dito ng opinion ang ating mga ulama. Sa mga nagpahintulot, sabi nila, kapag ka hindi naman ito makakasira sa kanyang kalusugan at hindi mapuputol ang kanyang regla habang buhay, ay walang problema na siya ay mag-take ng gamot para makumpleto niya ang fasting. Pero kung makakasira sa kalusugan niya, ay hindi niya pwedeng gawin ito. Ayon naman sa pananaw ng ilan sa mga ulama, special kay, halimbawa kay Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, ay ang pinakamainam ay huwag kang mag-take ng gamot. Kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala ang nagpahintulot sa iyo na hindi ka na mag-fasting dahil may dalaw ka. Ibig sabihin, tanggapin mo na ikaw ay babae na dumarating sa iyo ang dalaw mo. Kaya ang pinakamainam pa rin sa iyo, sister, ay huwag ka na mag-take ng gamot o uminom ng gamot para makumpleto mo ang Ramadan. Hayaan mo na lang na tanggapin ang takda sa iyo ng Allah dahil yan ang gusto sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang gawin mo na lang, pag dumating ang dalaw mo, huwag kang mag-fasting at bayaran mo na lang pagkatapos ng Ramadan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.